Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top.
Alright mga katropa, nandito ngayon tayo sa Burautan. Uh, titingin tayo ng mga anik-anik nila dito. Ayan o, mga puti. Boss! O, na, mamaya pagtila. Pagtila, i-update namin. Aba, ang ganda ng ano mo, acoustic oh.
Bakit wala laging hindi, wag susuko? Ano ba yan?
Oo nga naman.
Oh, Adidas, wag susuko. Oh, Adidas.
Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy yan. Magkano naman yung ganyan? O, one fifty, legit. Ano pa? Aba, ito naman, mga laruan yan. O, mga ano naman ito, mga vintage na ano, mga, mga, mga kolektor.
Mga vintage.
Magkano naman yung ganyan? Anong pangalan? Akala ko si Incredible Hulk eh. Hindi pala yan.
Si Incredible Ball.
Ito, ito, ito. Kunin mo si Incredible Hulk. Ano? Magkano naman yan? two hundred. Tapos?
Ito si Ding.
Aba, magkano naman yan?
Malaki.
Magkano?
Ano, five hundred.
five hundred yan. Aba, ibang klase rin.
Malaki kasi ito eh. Kaya five hundred. Sa online nga, eight hundred to eh.
Opa, oo. Tapos, aba, may, may palaka ka pa dyan ah.
Abang paswerte. Oh, ano pa rin eh, original lang.
Oh, mura na sa singkwenta yan.
Uno. Yan. Ito naman, ano yung jacket na to? Ano ba yan? Ah, Adidas. Yun na, uma umuulan na.
Ba, oh.
Aba, yan na.
Ba, masama ito.
Masama yung pangitain nito.
Mukhang uulan ng planas ah. Okay, dito muna ako kuya Ra.
Okay, sige, sige.
Oo. Oo, diyan muna kayong dalawa.
Ito sa'yo, ay.
Ayun mga katropa, medyo maulan ngayon dito sa sa Burautan, sa Carmen Planas. Ayan oh. Medyo maambon, pero kahit na uh, may ambon, ay tuloy pa rin yung ating pag-update ng mga anik-anik dito. Ayan, tignan natin yung uh, latag ni ate. Ayan oh. Oh, may kaserola, kompleto.
Ang liit kaya niyan.
Ayan, eh. Ito yung mga latag ni boss ng mga uh, power tools niya. Ito. Oh, welding machine. Ayan oh. May chipping gun. May uh, ano ba tawag dito? Ito grinder. Oh. Ayan oh, electric drill niya oh. Rechargeable electric drill. Planner. Ayan oh, kompleto siya oh.
Pag may ano kayo? Ah, bigat to. Legit. Bigat to, hindi katulad ng mga printer natin. Japan.
Ayan, maganda yan kuya.
Japan oh.
Basta mabigat.
Bigat to. Saka Japan yung Japan. Japan to specific.
Ah, basta mabigat yung ano.
Bigat to. Maganda klase. Ang hinahanap po namin ay grass cutter.
Ah, grass cutter. Baka meron si boss. Boss Arnold, good morning. Oh, kumusta yung ating ano? Kumusta yung ating uh, ah, ba ito yung ano mo?
Sa ngayon, wala pa naman bumibisita sa atin.
Ah, wala pang bumibisita. Parang konti ata latag mo o inano mo lang dahil maulan. Oo.
Andyan sa loob.
Oo. Ayan mga katropa, nakatabi lang yung kanya kasi medyo maulan ngayon dito. Maambon-ambon lang dito sa Burautan, sa Carmen Planas. So ito yung mga Mga relo ni Boss Arnold, ayan oh. Ayan yung mga speaker, ha. Sa mga nagtatanong, ha.
Oh.
Ito, itong set na to.
Isang set yan. Ay, amplifier at saka dalawang speaker.
Oh, magkano ang palo mo niyan?
four eight lang yan.
Oh, four eighty to ha, isang set na yan ha. Dalawang speaker.
three hundred watts.
Oh, three hundred watts. So ano tatak na ito, Boss Arnold?
Xenon.
Oh, Seno, no? Ba, eh, quality.
Xenon, Xenon. Quality yan.
Oh, quality. Ayan oh, mga katropa oh. Oh, sa mga nagtatanong diyan ha. Oh, dito lang yan ha.
three hundred watts bawat isa.
Oh, oh, bawat isa. Ito, pare-pares ang presyo na ito.
Ito, two, two, two eight Pioneer.
Oh, Pioneer ang tatak, ayun oh. Ay, ayun yung cover niya, mga katropa. Pinakikita lang ni Boss Arnold, oo.
Dust cover. Oh, dust cover. Ayan, oh.
Oh, para nakikita, para nakikita.
one twenty watts, one twenty watts.
Oo. Pang ano yan, pang uh, pasok solid din na tunog niyan.
Super lakas talaga yan.
Quality yan, oo. Malakas ang kalasing niyan kasi may voice eh. May, may ano, may tawag Twitter.
Super lakas yan. Abot hanggang Cavite.
Hmm. Anong tunog? Malupit pa, baka lumampas pa hanggang Batangas pa.
Lampas pa, oh.
<laughs> Kuya, shoutout kuya, shoutout ha. Shoutout kuya. Ay, ito, ito ah, mga tropa ha, kung bibili kayo ng mga speakers na ah, oh, mga legit na speaker, eh dito lang kay Boss Arnold ha, sa
Oh. Mga legit. zero nine five zero two three seven nine five five one.
oh, yung number niya ha. Oh, ayan, kontakin niyo doon ha, kontakin niyo.
Tawag lang kayo.
Oh. Ayan ha, quality yan mga katropa, quality. Hindi yan basta-basta lang mga speaker yan, oh. Nakita niyo, oh, Sony, oh. Ayan ha.
Creative.
Oh, ayan oh, creative pa oh. Ayan oh. Ayan. Puro mga legit yan.
Ito, ito seven hundred lang to.
Ayan, seven hundred yan. Oh.
Cellphone, laptop,
Hmm. Eh, dito sa mga relo mo.
uh, map meter na Seiko, seven five.
Hmm. seven five.
Ito dalawang libo. Ito one eight.
Oh, one eight. Na Seiko, no?
Oakley, Oakley original.
Oh, Oakley, original. Magkano yan?
Toto lang yan.
Oh, tuto yung Oakley ha. Ayan, oh. Oh, dito lang yan ha, kay Boss Arnold ng uh, uh, Carmen Planas. O, ayan siya.
Eh, Burautan. O, tawag lang, tawag, tawag.
Oh.
Tawag lang. WhatsApp, WhatsApp.
Oh, tawag lang kayo ha, sa binigay niya number. Okay. Kuya Andong. Good morning ha. Yung mga gulong mo ha, yung mga gulong mo.
Oy, boss!
Oh.
<laughs> Tama yung ano mo.
Hmm.
Napanood niya ito, hinanap daw ako.
Napanood nyo? Oh, sabi sa inyo eh.
Kaya <laughs> kaya niya, tumuha ko, hanapin niya talaga.
Oh, ayan ha, uli ha. Ayan, kay Kuya Andong, oh, yun yung mga gulong niya, seven hundred fifty, no? Ang isang piraso.
four fifty lang, boss.
Ah, four fifty, oh, four fifty, sorry, sorry.
Oo, baka hindi na siya bumalik.
Sorry, sorry ha, four hundred fifty yung isang piraso ng gulong.
four fifty lang.
Oh, yung maliliit.
fifty pesos lang.
Oh, fifty pesos na yung mga maliliit ha. Oh, yung mga nagkakariton, yung mga nagtitinda ng mga tulak-tulak, mga ah, fishball, kikiam.
Dito, kailangan yan.
So, ayan yung kailangan yung mga gulong.
Mga heavy duty.
Talagang heavy duty yan, universal standard talaga yan.
Universal niyan.
Oo.
Standard.
Ayan ha, oh, pakikita ko ha.
Yes.
Ayan oh. Naku, ang bigat.
Oo, eh, hawak pa lang yan. Talagang ano, malalaman niya na kagad na ano.
Oo, ang bigat. Oo, ang bigat.
Heavy duty to.
O ito mga katropa ha. Sadya nyo na si Kuya Andong dito sa Burautan, sa Carmen Planas.
Burautan, Carmen Planas.
Mm.
Okay, okay, boss.
Okay, Kuya Dudong. Ah, papamunas muna.
Okay.
Mm. Okay. Okay, Kuya Dudong. Ay, Kuya Andong.
Okay, oh.
Oh, oh, oh Ando.
Ando, ando.
Uy, ang dami mga toys. Boss Peter, morning. Morning. Oh, oo, mga ano, mukhang naubos na yung mga dati mo, no? Oh, ayan na, ayan na lang yung tinda ni ano, naubos na, na, na sold out na lahat yung mga tinda ni ano, ni Boss Peter. So ayan na lang. So nag-iipon pa siya ng konting lakas para magpanibagong ano, latag uling maganda, maganda. Uh, quality. Oy, shout out. Ah. Oh, ayan mga katropa, sa mga naghahanap ng mga vintage na mga camera. Eh dito lang kay Kuya, oh. Lahat meron siya, P S P, oh, kompleto siya. Oh, meron din siya ngayon mga Sony na ano, oh. Display na Sony. Ayan ha mga katropa, ha. Ayan mga camera niya, oh. Mga vintage cam. So yung mga nangongolekta ng mga camera, oh, dito lang kayo kay Kuya, oh. Ayan, oh. Ito pa, oh, mga camera niya, oh. Ito, oh. Bigat, oh. Minolta, oh, mga katropa, oh.
Eh, picture ko lang yan sa kanya yun, Tip. Kala mo, ha?
Halaukay, halaukay. Shout out, twenty twenty Queen.
Oy, ang lalaki ng mga kutsino, twenty lang, oh.
Oh, lahat na makikita mo rito kay twenty twenty Queen, eh twenty.
twenty, twenty lang, twenty, twenty, ha? Walang kukurap.
Ah, wala kang makikita ng thirty dyan, puro twenty yan.
Ah, twenty, twenty lang, twenty, twenty.
Shout out sa inyo, ha, shout out. BurnukzTV nga pala, BurnukzTV. Opo, opo. Salamat po, ha, salamat.
Meron na eh. twenty lang yan, twenty lang. Sige, testingin nyo, isa-isa. Pwedeng testingin yan. Ah, twenty, twenty lang, ha? Walang kukurap, ha?
Oh, twenty twenty, ha.
twenty, twenty.
Walang thirty dyan, ha, walang forty.
twenty, twenty lang, twenty, twenty lang, twenty lang.
twenty na lang, twenty.
Walang kukurap, walang kukurap.
Shout out. Okay, di, mga katropa, dito tayo kay Ma'am Marian. Ma'am Marian, shout out po. Good morning, good morning. Ito yung uh, is, uh, outlet, uh, store ni Ma'am Marian, no? Yung mga Japan surplus. Pag sinabing Japan, quality.
Ito yung mga payong ni Ma'am Maria, no? Magkano nagre-raise yung mga presyo nito, Ma'am Maria, yung mga payong mo?
Mga cleared, fifty.
Oh, fifty yung clear, ha?
Colored, one hundred.
Oh, yung may kulay daw, eh, one hundred. Yung mga ganito, mga transparent ng kulay, fifty pesos. Pero Japan to, ha? Pag sinabing Japan, quality. Ayan, oh. Okay, Ma'am Marian. Salamat po, salamat. Oh, shoutout sa inyo, ha? Shoutout. Tayo sa mga anik-anik ni Katropang, Katropang. Ayan, oh, si Katropa.
Pag, pag ito working, kahit isang libo kaya mong ibenta yan.
Ah. Ito, update tayo dito kayo sa mga anik-anik ni kaibigan, ni Katropa. Ayan, ang power bank, oh. Ito, power bank mo, bossing.
fifty na lang, buo na yan.
Hmm.
Kwenta na lang eh, wala isang daan.
Hmm. Oh, fifty na lang daw to. Oh.
Working yan.
Oh, working, ha. Oh, eh, hawak mo na. Titirahin ko na yan. Ito mga tablet mo.
one hundred na lang isa, papiyesa.
Oh. Oh, pambiyesa to mga ano, mga tablet.
Pero mga may power naman siya.
Oh, oh gumagana siya ha, gumagana. Oh, ayan oh, mga katropa.
Mga buo lahat yan, ano lang. Iba yan, charge mo lang.
No, eh itong camera mo. Oh, itong camera mo.
one hundred na, pang display.
Oh, pan-display no, mga collect no, nangongolekta no.
Kukulik.
Ah, yung mga collector item ng mga anik-anik. Ito bang ano mo? Ito bang ito, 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 smartwatch mo? Iko-connect pa ba? Iko-connect pa?
Pang pyesa lang.
Ah, pambiyesa na lang.
Yung iba walang charger.
Ah.
Keychain, thirty na lang yung keychain.
Shoutout kay ano ah, sa mga viewers ni Ka-City. Ito, from Thailand.
Ayan mga idol, ano yan? Ayan.
Mga pan-display oh. Ayan, mga katropa oh. Ang bigat. No. Ito pa oh, mga katropa oh. Mm. Solid oh.
Sino kasama mo?
Hmm? Ayun, yung vintage niya oh. Ganda. Magkano? Paano mo nung vintage? Ito, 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 ito. Malupit ito oh. Ayan mga katropa ha. Pag linggo ba, eh, pag, sa, pag Lunes, bukas open ka. Oh, ayan oh, open siya bukas ha. Eh, yung mga naghahanap ng ganitong ano, mga vintage na, ano bang ato ba to? Radyo din to, no? Oo. Oh, ito, radyo. Magkano yan? Oo. Sinauna.
Ito yung mga anik-anik ni Buraot Queen, no? Ayan yung kanyang mga anik-anik. Mga speakers. Ayan, no? Shout out! Ito mga katropa, yung mga anik-anik ni Boss Bochok. Ayun, si Boss Bochok. Toy Story. Boss, five hundred, oh.
Original yan, boss. five hundred yan.
Wala, lubat. Lubat ko yan. Magkano ba?
five hundred oh.
Kompleto yan. Oh, Boss Bochok, tinan ko ngayon. Baka makusod na ako yung radyo. Eh, radyo. Ah, di battery, no? Ito, radyo, mga katropa. Oh. Radyo siya, radyo. Boss! Boss Bochok! Sandano. Pocket radio. Oy, sorry. Naunahan mo lang ako dyan, kuya. Naunahan mo. Na, naunahan lang ako. Ay, mga katropa, mga Jurassic, oh. Uy, ang ganda na ito, oh. Mga katropa, oh. five hundred din, mga katropa.
Boss Ruben, morning.
Ay, good morning, boss.
Good morning. Ito mga latag ni Boss Ruben, oh. Mga katropa, oh. Ayan.
burnukzTV!
burnukzTV!
Kaso lang, wala na, paubos na.
Oh, ito, ito lang yung mga latag ni Boss Alan, oh. So, mga katropa, ha.
Ito, meron ako original na Edifice.
Ayan, oh, may mga, oh, ayan, oh. Ano, ano, ano?
Edifice, original yan.
Oh, oh. So, magkano palo mo dyan sa mga yan?
Ah, uh, two eight hanggang two five.
Ah, uh, two eight saka two five. Yung dalawa na yan.
Oo.
Oh. So, yung dalawa na to, two eight hanggang two five. Etong ano mo?
Ito, dating eight hundred to.
Ah.
Sige, seven hundred lang
seven hundred na lang, oh. Dahil ito, kailangan talaga ng mga ano to dahil kompleto ito, eh.
Oo, kompleto na yan.
Pwede ka rito magpa-B P.
Oo, pwede.
Yung diabetes mo, ma-check dito.
Meron.
Kompleto lahat.
Step tracker.
Hmm. O, ito sa tag-viewer mo. Oh, ganda.
Yan. Ah, dating ano yan? two five, two two na lang.
two five, two two.
Bawasan natin ng tatlong daan.
Oh, oh, babawasan ng tatlong daan.
<laughs>
Mura na, oh. Ayan, mga katropa, ha. Yung mga relo ni Boss Alan. Dito lang yan, ha. Sa may tapat ng B D O. Sa dulo ng Carmen Planas.
Maambon.
Oh. Ayan, mga katropa, mga anik-anik, oh. Oh, ayan. Kompleto lahat, oh. May mga uh, heavy duty na mga jack. Boss Hapon, good morning. Morning. Shout out, Boss Hapon.
Oh, shout out mga boss.
Gaba lang yan.
Oh, Under Armour, oh. Quality yan.
Okay, sixty. Ibigay ko sa'yo.
Okay, oh. Oh.
Ba, ayos eh, no?
Ay, thank you, boss, oh.
Oh, high-tech, you know? Magaling, you know?
Jewelry box. Open.
Ah.
Oh. Ayan, oh.
Kaso nga, ayan, oh, jewelry box, oh.
May jewelry box tayo. Sa one hundred lang, oh.
Ah, one hundred pesos. Kaso kailangan pa bumili muna ng jewelry. Ayan, oh, one hundred lang, ha, mga katropa, oh. Ito, quality, oh. Sir, pwede magtanong, sir? Sir, pwede magtanong, magkano isang set mong ganito, sir?
Libo lang.
Oh, dalawang libo ito.
Lahat to, to, sama to.
Lahat na yan, kasama na yan, buo yan, oh. two thousand lang, ha. Oh, sa mga viewers ko, ha. Oh, sa may naghahanap ng mga ganitong ano, ha. Ah, pangkwarto. Dalawang libo lang yan, lahat yan, kasama na. Dito lang kay boss, ha, sa Carmen Planas, sa dulo. Sa dulo to.
Latag mo. Ayan. Oh, may cellphone ka pa.
Cellphone na yan.
Oo.
Dapat paglinggo, iba-iba man ito.
Oh, meron ka pa cellphone, no? Magkano, magkano palo mo rito? Oh, Samsung, oh.
one eight lang yan, original.
Oh, one eight, oh.
one eight.
Oh, ilang ano to? Ilan ang kanyang specs?
thirty-two gig.
Ha?
thirty-two.
Oh, thirty-two. thirty-two gig, oh.
Ito, one two eight.
Ito, one, oh, Realme one two eight, oh.
Redmi na red.
Oh. So, ang ganda pa ng ano niya, oh. Oh. two eight, no?
one two eight.
Ay, wa, hindi, yung, oh, three eight.
one two eight, three eight lang, three eight. Almost fourteen thousand pa sa pwesto yan.
Oo, oh, mahal pa sa pwesto.
Ah, check to sawa yan.
Ah.
Paalkal ko sa inyo.
Ayun na, three eight mga katropa, ha. Kasama na charger niya pag binili na, no?
Ah, sama na, sama natin yan.
Oh.
Ayan, Italy.
Mm. Ito, the best to. Sa mga nagwe-welding. Ah, meron ka pang ano.
Pare lang, ayan, may camera yan.
Oo. Oh. Ito, running, oh, mga katropa, oh. Magkano palo mo na ito?
Ito kayo, one five.
Oh, one five, oh. Oh, sa mga naghahanap ng ano ha, electric, uh, ano, rechargeable uh, drill. Oh, one five.
Saan mo ikakabit?
Kasama na yung mga previous niya. No, kasama na yung previous niya sa loob, oh.
Ganyan ang dulo ng headset ko. Malakas. Kaya lang gamit.
Eh, multi charger, oh. Saray. Wala pa eh, wala pang ano eh. Hindi, iba pa rin yung magpa... Oh, iba pa rin yung magpapa... Iba pa rin yung magpapa-check up ka.
Wala kang battery? Sa camera ko lang yan. Pag umilaw to.
Vintage to. Ito, the best.
Di ba yan sa kabila ko natutulog? Tapos nilagay ko bago kayo umalis.
Eh, andito ka pala, hindi ko napansin, oh.
Oy, sir, morning sir.
Hindi ko na, hindi kita napansin.
Wala, makakaya naman yung vlog yan.
Oo, oh, eh, pasadaan din natin eh, kung ano, napadaan.
Ah, sige.
Malay mo, madaan ng ano.
Di ako punta ng Recto.
Mamayang hapon.
Oo. Na-vlog kami, may vlog mo kami, meron eh.
Oo. Oh, ay lang eh.
Hindi bal balbas.
Oo, si ano. Si...
Ilan do?
Yung ano na yung cable, no?
Ano, Jay?
Pin charger.
Small pin?
Oo.
Okay mga katropa, so hanggang dito na lang yung ating vlog at maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa aking video ngayong araw na ito dito sa Carmen Planas. Shoutout sa ating mga subscribers, sa mga O F W. Uh, ingat po kayo. God bless and bye bye.